Abi ninyo, mga kabrigada, sunod bulan, eleksyon na jud. So mo ni karon nga left and right na ang pangampanya sa mga kandidato, buntag pa lang madungog na ang ilang mga political jingle nga sa lyrics madungog na pud nato ang mga promises, kalambuan, ekonomiya, trabaho, kasaligan, cha cha cha, tanan halos kanta. Pero <laughs> namatik na nako, murag sa una man ta nakadungog ana oy. <laughs> Ha? Kana bang tanan nga gisaad atuman o taman mas kanta? Ah.
Banat Brigada!
Ya, sayawan ka diha. Allah. Magkat-o na ta mga botante. Oy, gising!
Banat Brigada!
Himuon tang tanga ba? Himuon tanan sa mga kandidato ang pamaagi aron kita makumbinse. Kuya nga mga jingle makasayaw ka oy, malingaw ka kay sama na sila sa nanguyab. Kulang na lang muluhod sa ato atubangan aron masakmit ang atong matamis nga oo.
Banat Brigada!
Kaputon ang bituon og langit. Ah, paglingkod ah, bituon sa naong.
Banat Brigada!
Bunog tas kalisod, then human sa tanan, pipila na lang ang makig-uban nato sa kasakit og kalipay. Kay ang kadaghanan, di na nakaila nato. Mura na na Alzheimer ba?
Banat Brigada!
Na! Oh, ilabi na sa panahon sa emerhensya, ipasapasa ka sa uban, mura kag bula.
Banat Brigada!
Makalagot. Relax lang kay
Relax lang. Relax lang. Angay buhaton.
May na naka-power stop ang pakalma kanunay.
Banat Brigada!
Napuyoban human nato gisugot sa ilang pangampanya sa diha nakalingkod na, di na gani kung mobisita nato, kumusta? Nga sa karon mang house to house na po na sila mangumusta, pero inig sulod sa sakanan manghilamos og alkohol. <laughs> Grabe ka plastic sa tanang plastic.
Banat Brigada!
Dapat una nato ihatag sa ilang atong sagradong oo o ang boto. Background checking ta sa kini mga bag-o nga baguhanon nga mga kandidato, pero kung nagpare-elect na, hinumdumi ang gisaad na sa milabayng kampanya kung natuman ba.
Banat Brigada!
Mga si King Solomon, very successful ang iyang pagdumala sa tungod sa templo niya. Godly wisdom ang iyang gipangayo sa Ginoo. Kaysa karon ko mo daghang kurso, kuyaw na kaayo, pero dili Dios nun, gamiton lang gihapon na niya ang iyang kaalam para sa iyang kaugalingon nga interes.
Banat Brigada!
Mo ako pilion nako ang Dios nun gyud na kandidato. Dili ka ng fake ha, tinuod gyud. Kay ang Ginoo nga magauban gyud sa iyang pagdumala. Nay kahibalo kay ang Dios nun nga kandidato dili hangol sa posisyon, dili hangol sa kasikatan, dili hakog sa bahandi.
Banat Brigada!
O ilabi na dili dalo.
Banat Brigada!
Na ay moral ascendancy ug unahon gyud niya ang pagpalambo sa paginabuhi sa katawhan before ang iyang kaugalingon.
Banat Brigada!
Dili self-serving but selfless ba? Unahon, bayan muna bago sarili.
Banat Brigada!